Diretso pa siguro pakadto didto. Wow! Ang ganda, guys. Hello guys. Andito na ako sa pinakamalayo na talaga. Si Blue. Delikado. <laughs> Didin. So far, so good naman. Pangalawang beses pa lang natin nagagamit ang Boya mic. Up, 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 up. Dahan-dahan. Grabe kaharayo. Kita mo lang inikot ko pakadto dito. Shit. Sa susunod, maghanap naman tayo ng bagong discovery. Bagong spot. Hello guys, good morning. Andito tayo ngayon sa Boulevard, magra-rides sa gilid ng dagat. Dida ba, no? Dida na port, pakadto dito. So, first time natin tong gagawin. Sana hindi tayo mabalaho. Tapos maghanap tayo ng spot dito sa pinaka-last. La, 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 la. Nasa tabi ng dagat. Kasama natin si XRM 125. Wow! Dagat! So, Pacific Ocean na yan, guys. Harap ng Pacific Ocean. Basta di man kita didi. Pero ingat ka lang, kay baka mabalaho at matumba. Ano man, oh? Didin, under construction pa, guys. Nasira na sa malakas na alon. Dati nagkadto na kami ninda Ken tag ni Kian doon sa pinaka-last spot. Pero naglakat lang kami. Pero ngayon, kasama ko si Blue. Magmumotor tayo papunta doon. Maganda lang kay di rin masyado mainit. Sakto lang ang panahon. Try natin ang kagandahan magmotor sa gilid ng dagat. Harap tayo guys ng Pacific Ocean. Di ba, no? Dinin. Si Blue man adi. So, pupunta tayo doon sa dulo. Kitaon ta kon diin kita may makikita na spot. Tapos, magawas kita didto naman. Basta di ta aram kung saan tayo pupunta ngayon. Ang kagandahan sini guys, kay didi na side pag maagi ka, diri madumi or madaming kawayan. Nandun lang sa gilid. Kaya, pwede ka makadaan. Ito may nangingisda. Wow, astig. Op, op. Baka mabalaho tayo, guys. Dahan-dahan lang. Oh, yan din ang ginasabi ko. Baka mabalaho kita.
Wow! Wow! Kalawak pa pala dito, guys. Ini siya, diretso niya pa kadi sa Daganas na beach. Ito man, no? Ano pa? Haluag. <laughs> Stig! Yana naman lang kita kabalik pa kadi, ah. Wow, ang lawak pala dito, guys. Dati, diri ka makamotor didi. Dati, kung pagkadi namon daken, tas didi sila narigo. Ayos na kariguan do. Kay diri masyadong mabalod dahil may bara doon. Pero yana, pwede ka na makamotor. Ah, ayos ah. Diretso pa siguro pakadto didto. Wow! Ang ganda, guys. Ayos. Mas maganda marigo didi na part kay diri mabalod talaga, as in. Di parehas didto na side, tapos didto, pabaybayon nato pakadto didto sa dulo. <laughs> Kung hanggang saan to aabot, guys. Ito yung gagawin mo pag morning. Magmumotor sa gilid ng dagat. Tapos, chill-chill lang, rides, rides lang, di ba? Adi po, may mga balay didi. Kasi na, beach na, oh, resort ata yun doon, no? May swimming pool. Didi pa na part, diri pa masyado damo an mga balay. Lawak. Lapad. <laughs> Ano to? Ay, bubong. Up, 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 up. Dahan-dahan. Sa baba. Sa mga hindi marunong magmotor, mas maganda ini didi sa mga beginner. Kay at least kung matumba ka man, baras lang. Diri masakit. Kung iyo makikita, guys, ito, napakarayo pa. Ito pa ang dulo. Baka maubusan kita ng gasolina. <laughs> Grabe, ano? Haluag pala didi. First time na first time talaga itong nagawa. Ano man, guys, ang trace. Grabe. Grabe kaharayo. Kita mo lang inikot ko pakadto didto. Shit. Side. Tapos papakadto pa kita. <laughs> Wow! Ang layo. Check muna naton ang gasolina. Check muna naton, guys, ang gasolina. Baka wala na. Layo na naton tutulakan. Mali. Kaya pa naman. Yan. Di ba? Dagat na dagat, guys. Kitang-kita mo talaga ang kapaligiran. Woo! Sige. Ayos na ayos. Kuhang-kuha.
May mga balay pa pala dito. Pero adi na talaga sa gilid. Ang lakas naman ng loob natin na makapunta dito guys. Grabe ni. Ang layo na. <laughs> Hello guys. Andito na ako sa pinakamalayo na talaga. Pinakadulo na yun eh. Pero may dulo pa doon. Saan kaya tayo aabutin ng ating kagustuhang magmotor? Panibagong araw, panibagong pagkakataon. Discovery in life. May panibago naman tayo na diskubrihan sa buhay ta. Tiding! May helmet, may tuwalya ako guys sa likod kay ang helmet ko haluag. Ching ching! Ang ganda dito. Ah! Tapos ang paligid, ano man. Nature na nature guys. Paligid mo talaga, talagang green na green. Baka di ko si Kent tag si Kian sa sunod. Magmumotor kami didi. Ayos ini di. <laughs> Ada man ang bakas oh. Sa natong ginagian. Saan na nakikita. Medyo malayo-layo pa guys sa natong babalikan. Kaya sa mga gustong sumubok, subukan nyo na. Gamit pa rin natin ngayon guys ang ating Boya mic. Ito, andito, gamit ko. Gina-sound check pa rin natin ang kanya voice quality. Tapos ang kanya mga noise reduction. Kung nasasagap pa ini talaga ang dagat. Tapos nakapagmumotor ka. Kung kamusta kanya sound. So far, so good naman. Pangalawang beses pa lang natin nagagamit ang Boya mic. Wow. Woo! <laughs> Ayos ah. Grabe. Uy, nandito na guys si Haring Araw. Papalabas na. Sakto lang talaga na pag-uli ta, mainit na. Whoop. Whoop, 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 whoop. Ouch. Wala ko na diretso ah, kaya ang gasolina ko. Sa tingin ko marami, parang kulang. Delikado na eh. Adi pa naman kita sa baybay. <laughs> Wala ka na rin ma-ask for help. Ano ba to?
Magtampisaw kita guys sa dagat. Oh, kalinaw. Talagang dito na part. Maganda din doon maligo. Oh, marigo ka sana, kadag ko sa balod. Si Blue! Nasa gilid ng dagat. Lapit na tayo guys sa Boulevard. Malapit na tayo sa ating uuwian na bahay. Hanggang dito na lang guys ang ating vlog. Salamat sa inyong panonood. <clears throat> Sa susunod, maghanap naman tayo ng bagong discovery, bagong spot na mapupuntahan at sariwa sa inyong paningin. <laughs> Thank you Lord. Please like, share, and subscribe. Delikado. <laughs> Hindi tayo nakaangat. Ay! Nakuha rin. <laughs> Katakot yun ah. <laughs> Anong akala mo? Pro ka na? Ay! Thank you Lord. Hiningal ako dito ah. Goodbye guys. Balik na tayo sa bahay.